Isang ang magandang balita ang siyang pinag-uusapan nitong nakaraang araw sa social media. Ito ay matapos pumutok ang balitang umamin na ang napapabalitang celebrity couple na nagkakamabutihan noon na sina Piolo Pascual at Shaina Magdayao. Ayon kasi sa mga ito ay officially na silang magkasintahan noong nakaraang taon pa. Matatandaan kasi na madalas noong kumalat sa social media ang kanilang mga larawan na magkasama at sweet na sweet sa isa't isa. Ngunit walang kumpirmasyon noon kung may namamagitan nga ba sa mga ito, kaya naman espekulasyon ng mga netizen na mag-jowa na nga noon pa si Piolo at Shaina. Kaya naman labis ang saya ng fans ni Piolo at Shaina nang umamin na ang mga ito sa kanilang relasyon kamakailan. Dahil kasabay ng kanilang pag-amin sa kanilang relasyon sa publiko ay inamin din ni Shaina at Piolo na magkakaroon na sila ng anak. Samantala ngayong araw naman ay nakarating sa aming source ang malungkot na balita, na isinugod umano si Shaina sa ospital sa hindi pa matukoy na dahilan. Ngunit hinala ng mga netizen ay dahil ito sa pagbubuntis ng aktres. Marami namang fans ni Shaina ang nag-aalala ngayon sa kalagayan ng aktres sa ospital at dasal nga ng mga ito ang kaligtasan nilang mag-ina.